Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaagri. Sa mga tiga-subaybay po ng ating video. At ganun pa man sa mga gustong matutong mag-alaga ng kalamansi. Yan, ganun pa man at pinapasalamatan ko po dahil nga sa patuloy nyo pong pagtangkilik at pagsubaybay po sa ating video, lalong lalo na po sa isa po nating kapwa kaagri na magsisimula pa lang sa kanyang pag-aalaga ng kalamansi upang siya ay makapagtanim by next month, July, makapagsimula na po siya sa kanyang pagtatanim. Nagkaroon ka ng interes sa katulad nitong pag-aalaga ng kalamansi. Kaya ikinagagalak ko dahil nga sa gusto mo rin na matuto sa munting negosyo na gusto mong gawin. Tulad nga sa mga nakaraang araw o nakaraang video na na pinapakita ko tulad sa ganitong sitwasyon at yung sakit ng kalamansi na yon. Ayan, ganun pa man, muli ko pong ipinapakita yung kalamansing minomonitor ko na nagkaroon po ng sakit. Yung isang punong ito, bali tatlo po yan, tatlong puno na nilagyan ko po ng organic. Yan, dahil nga po itong kalamansi ko po, dahil itong kalamansi po ay organic po. Kaya nagiging ganyan po ang kanyang kondisyon at nagiging maayos na po ang kanyang sanga. Maganda po sa kalamansi ang maraming sanga. Ayan. Organic po itong kalamansi namin. Ayan, ganun. At ganun pa man dito. Ayan. Nakita niyo naman. Ayan o. Ayan. <clears throat> 9 days pa lang po itong tanim kong kalamansi. Ayan, ganyan na po ang naging itsura niya. Dahil sa patuloy po nating pagmumonitor. Ganyan po ang nagiging ano niya, nagiging sitwasyon niya nang dahil nga po sa napakagandang kalamansi. Dahil organic po ang kalamansing ito.
Ayan, ganito po ang itsura ng organic na kalamansi. Kapag organic po ang kalamansi nyo, ganito po ang magiging itsura niya. Ganun po kalusog at ganun po kaganda. At dadami at marami po ang magiging sanga niya. Ayan. 9 days pa lang po itong kalamansi. Buhat sa kanyang pagkakatanim. Ganun din dito. Ayan. Ganun po ang kagandahan sa organic. Ayan. Mula sa pagkatanim niya hanggang sa kanyang pagbunga. Ganun po yan, no? Ganyan po ang itsura ng kalamansing organic. Kasi may mga kasamahan po tayong mga sa lupa na lang po nila, lupa na lang po ang kanilang tinatabon. Kung ano po yung nakabalot sa plastic bag na kinalalagyan po ng punla, ay tinatakpan na lang po nila ng lupa. Pwede rin naman po. Kasi magiging maganda rin at hindi rin talaga, mas mainam po yung ganito. Ganito yan. Isang organic po. Yan. Tingnan mo naman ano niya. 9 days pa lang po ito. 9 days pa lang po yan. Kaya ganun na po ka lusog at ganun kaganda ang ating kalamansi. Ayan o, yan. Kita nyo naman yung puno niya, kulay itim yung kanyang pinakalupa. Yan po ang kalamansing organic. Ayan. Ganun pa man to. Kita nyo. Ayan. Ayan. Isinishare ko lang po sa inyo mga kaagri ang bagong tanim nating kalamansi sa loob lamang po ng 9 days. Ayan na po. Ayan, ayan. Ganun. Kita nyo naman. Ayun. Isa-isahin po natin nang makita nyo. Ganun din to. Ayun o. Ayan. At maraming maraming salamat dahil nga kahapon ng tanghali napakatirik po ng init. Subalit pagsapit po ng hapon, kahapon naman ay alas 3 umulan na siya. Kaya ganun ang kagandahan. Hanggang sa buong magdamag, ito pa, mayroon pa nga siyang pawis, yung hamog niya. Ayan o, ayan o. Ayan. Ayan o, ayan. May hamog pa siya. Ito lang po ang kagandahan sa kalamansi. Pagsapit ng hapon o gabi na umulan, na maambunan siya, yan po ang kagandahan sa kanya. Upang pagsapit ng kinabukasan ay malusog na po siya. Sisikatan man siya ng tirik na init, at least nakainom na siya. Pati yung ugat niya. Ganun lang po ang kagandahan sa alaga nating kalamansing organic. At ito na nga rin po, yan.
Ayan o. Ayan. Tingnan nyo ang kanyang sa loob lang ng 9 days mga bulaklak niya buhat sa kanyang pagkakatanim dito. Ayan. Nananariwa po ang kanyang mga bulaklak. Ayan. Ayan. Ito po ay ayan o. Mga ganito po ay tinatanggalan ko na po ng mga malalaking bunga. At nang sa ganun hindi po siya mabibigatan ng kanyang mga sanga. Ganon din dito. Ayan. Ano, yan. Ganito lang kagandahan kaagri kapag ang kalamansi mo ay organic. Ano, sa loob lang po ng 9 days, ayan po ang nagiging bunga niya. Bakit ka mo malusog at juicy juicy siya. Makatas po yan. Ayan. Kaya ganun lang ang kagandahan. Kaya sa mga nagnanais na pasukin ang ganitong negosyo, kaya kinakailangan pong aralin po muna ng mabuti. Kasi mahirap po sumabak sa ganitong negosyo na hindi biro. Ayan. Tulad nga sa nagtatanong natin, mga kaibigan, na natutuwa siya nang dahil nga sa napakagandang kalamansi nga. Subalit yan, naisipan niya na magtayo rin siya o magtanim din siya ng ganitong klaseng negosyong kalamansi. Kaya ikinagagalak kita kapatid dahil nga sa nagkaroon ka ng interes tungo sa pagbabago ng iyong buhay. Ayan, kaya sa mga kapwa natin kaagri, patuloy mo lang subaybayan dahil marami naman po tayong mga kasamahang agri na nagbibigay po ng tutorial kung paano alagaan ng mabuti ang tanim nating kalamansi at kung paano alagaan o i-monitor ang kalamansi. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa at marami tayong mga kaibigan na handa magbigay ng kaalaman sa iyong sarili. Ano, ganun kaganda. Ayan. Tignan nyo naman. At ganun din to. At ganun din dito sa kanyang katabi. Ayan o.
Ganun po kalusog kapag organic po ang inyong kalamansi. Tulad nito. Ayan. Bakit kamo nasabing organic? Kasi nga, tingnan nyo naman yung puno niya. Buhat sa kanyang pagkakatanim, mula sa kailalim-ilaliman po niyan. Dahil ito na po ang pinaka lupang pangtatabon namin. Dahil ito, buhat nung tinanim ko to, ito na po ang nilagay ko. Ayan. Ito na po. Ayan. At dahil nagiging maganda naman, dahil nga kahapon at hanggang ano umulan, kaya ito na po ang naging itsura niya. Ano, ganito. Yan. Maganda po kapag ang kalamansi po ay organic, ayan. Basa siya, oh, ayan, oh, ayan, ganyan. Basa siya nang dahil nga sa pagkakaulan. Kita nyo naman, yung mga bagong sanga. Yung bagong sanga niya. Ayan. Ito dito. Ayun. Sa loob ng 9 days, ito po ang kanyang itsura. Ito po ang kanyang bunga. Ang kanyang puno. Ganon din po doon. Ito, yung katabi niya, ayan o, yan. Puntahan po natin yan. Ayan. Ganon din yan. O, ayan. Ganun lang, mga kaagri. Kapag ang kalamansi natin ay organic. Ayan. Ayan, o, ayan. Ayan po, kaagri. Ikumpara ko po sa itinanim kong hindi ko po nilagyan ng organic po, ng fertilizer. Ano yan? <clears throat> Yan po ang nag-iisang puno na hindi ko po nilagyan ng organic, na hindi siya organic ito. Ito yung puno na to ay hindi po siya organic. Ayan, oh, pagmasdan niyo po. Ayan, oh. 9 days pa lang po yan. 9 days siya. 9 days. Kita nyo naman po. Ayan, oh, 9 days. Ito ang nangyari sa kanyang dahon. Yan. Nalaga siya at magpapalit nga rin po siya ng dahon. Ayan. Ganon. Ayan po ang hindi po, ayan ang punong hindi organic. Yan, lupa lang. Ba't sa kanyang pagkakatanim po, lupa lang po ang tinabon ko dyan. Ayan. Ano, yan. Hindi po siya namulaklak. Wala pa po siyang bulaklak. Pero ganun pa man, unti-unti na po siyang nananariwa ang kanyang mga dahon at ang kanyang mga usbong. Ano, ilang araw pa po nito ay magkakaroon na po siya ng bulaklak. Ayan. Ito po yung hindi organic na tanim kong kalamansi. Ito, ikumpara natin dito sa isang puno. Ayan o, yung katabi niya. Kasi andito nga po siya, di ba? Ayan o, yan. Ayan, para matutunan naman ang ating kapwa kaagri. Ayan o, yan. Ito, ayan o. Yan ang hindi po siya organic. Lupa lang po ang tinabon ko dyan. At hindi tulad nito. Ano, yan. Ano? Ito po yung kalamansing organic. Ayan. Organic po yan. Kita nyo naman yung kanyang bunga. Ayan kaagri, yan. Nakita nyo na ba? Ayan. Nakita nyo na? Ayun. Ayun. Di po ba? Ganun po ang itsura ng organic po. At balikan po natin yon. Yung hindi organic yan. Dahil umikot lang ako. Ayan, oh. Balikan po natin. Ayan. Balikan ko po. Ayan. Yan. Para makita nyo naman. Lalong-lalo na po sa bago nating kaibigan na gustong magtanim. Ayan. Ano, ayan. Di po ba? Ayan. Kasi yun, kaduluduluhan na yan. Tulad na sinabi ko, kalabasa na yan, sa katabi na yan. Ayan o, ayan. Yung organic na yun. Ayan o, ayan, ayan, di ba? Kita nyo naman, oh. Oh, namumukadkad na yung kanyang bagong ano na yan. Oh, balik tayo doon. Yan, kumpara natin dito. Di ba yan? Oh. Ganun. Ayun. Yan, puro na po yan, mga may bunga hanggang doon. Tulad nga po sa pinakita ko nga po kanina sa inyo, yan. Ayan. O, yun. Ito nyo. Ang ganda ng kanyang dahon. Hanggang doon na po yan. Hanggang doon. Ayan. Hanggang dito. Nakita nyo naman puno. Ganun lang.